Si Pope Francis na nga ba ang magpapasimula ng one world religion sa ating mundo? Si Pope Francis ang nirerespeto ng napakaraming Kristiyano dito sa ating mundo, lalo na nga po ng mga Katoliko. At isa na rin po ako sa rumirespeto kay Pope Francis bilang isang Kristiyano. Sa totoo lang mga kapatid, anumang mga paniniwala sa mundo na ito o anumang relihiyon sa mundo na ito, nirerespeto ko po lahat ng yan. Pero mga kapatid, ang pinaka-goal ko lamang po ay syempre ibahagi kung ano nga ba yung katotohanan at kung ano yung sinasabi ng Biblia. Ngayon kamakailan lamang po, nagkaroon ng iba't ibang komento at nagkaroon ng kontrobersya yung sinabi po ni Pope Francis noong siya ay nandoon sa Singapore. Isa po kasi sa sinabi ni Pope Francis, ang sabi niya, all religions are a path to God. So ang pinakapunto niya po dito, lahat daw po ng paniniwala sa mundo, lahat po ng religion dito, yan po ay daan patungo lang sa iisang Diyos. So parang sinasabi niya po, dahil iisa lang naman yung ating Diyos, ang Diyos ay para sa lahat. At lahat daw ng tao ay anak ng Diyos. Kaya kahit ano pang religion mo, sinasabi na ang dulo nito patungo lang sa iisang lugar. Patungo nga po sa iisang Diyos. Sa totoo lang po, hindi lang po si Pope Francis yung nagsasabi ng ganyang paniniwala. Maraming mga tao ang naniniwala po dyan. Kasi nga sinasabi nila, lahat naman tayo ay nilikha ng Diyos. So kahit ano pang religion mo, kahit ano pang kulay mo, kahit sino ka pa, babalik at babalik ka pa rin sa Diyos. Kasi yan naman daw yung kalooban ng Diyos para sa lahat dito sa mundo na ito. So hindi mo raw pwedeng sabihin na yung religion mo, mas importante yan kesa sa ibang religion. Dahil iisa lang daw yung patutunguhan nating lahat. So dapat daw walang pag-aaway sa iba't ibang mga religion. So nakita po natin dito yung sinabi ni Pope Francis. Pero mga kapatid, ano nga ba yung sinasabi ng Biblia? Totoo nga ba na lahat ng relihiyon sa mundo na ito, ito ay patungo sa Diyos? Sa totoo lang mga kapatid, hindi talaga religion yung magdadala sa'yo sa langit o yung magbibigay sa'yo ng buhay na walang hanggan. Kahit sabihin mo pa na maging perpekto ka sa mundo na ito, o kahit na magawa mo lahat ng utos ng Diyos, or kahit palagi ka nagsisimba, hindi po yan yung magdadala sa inyo sa kalangitan. So hindi po religion o kung ano mang ginagawa ng tao ang magdadala sa kanya patungo doon sa langit. So ano nga ba ang daan o sino yung daan patungo doon sa langit? Ang malinaw po na sinasabi ng Biblia, yan po ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Tanging siya lamang po yung daan patungo doon sa langit, patungo doon sa ating Ama. Basahin po natin yung John chapter 14 verse 6. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." So mga kapatid, si Jesus na po mismo yung nagsabi niya. So sino po yung paniniwalaan natin? So syempre, kung ano yung sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. So doon lang naman po ako nagbabase sa sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi mga kapatid, kung titingnan po natin, maraming mga unang alagad noon o unang mga mananampalataya ang namatay dahil sa pananampalataya nila sa ating Panginoong Hesukristo. Kasi naniniwala po sila, yung pananampalataya nila sa ating Panginoong Hesukristo, yun po yung daan patungo sa kaligtasan. So pinanghawakan po nila yon kahit nakapalit yung buhay nila. Kasi mga kapatid, kung lahat ng religion patungo rin naman sa Diyos yan, sana po hindi na namatay yung mga unang alagad ng ating Panginoong Hesukristo. So isang reason kung bakit namatay yung mga unang alagad ng ating Panginoong Hesukristo at yung mga unang mananampalataya, dahil po sa kanilang pananampalataya, dahil sa paniniwala nila na si Jesus lamang yung daan patungo doon sa langit.
So mga kapatid, dapat maalis na po sa ating mga isipan yung religion. Kaya po nagkakaroon ng confusion o kaya man di pagkakaintindihan kasi nga po dahil yan sa religion. Napakarami pong mga religion sa ating mundo at napakaraming iba't ibang paniniwala na nagbibigay kalituhan sa mga tao. So kung aalisin po natin yung religion sa buhay natin at ang ilalagay po natin sa ating mga puso ay relasyon sa ating Diyos, sigurado po mas magiging maganda yung takbo ng ating mundo. Kasi yun naman talaga yung sinasabi ng Biblia, yun po yung katotohanan. Si Jesus lamang po yung daan patungo doon sa kaligtasan. Wala na pong iba, hindi po kung anumang religion. Sa totoo lang po mga kapatid, madalas yung religion pa yung nagpapalayo sa mga tao sa ating Diyos. So imbis po na mapalapit sila sa Diyos, ang nangyayari dahil nga sa mga iba't ibang religion o kalituhan sa paniniwala, nalalayo po sila doon sa katotohanan. Kailangan lang po talaga mabuksan yung puso't isipan ng mga tao na walang tunay na relihiyon at walang relihiyon na makakapagligtas sa mga tao. Basahin po natin yung Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Mga kapatid, ang maganda sa ating Diyos, hindi nakabase yung kaligtasan mo sa mga ginagawa mo. Malinaw nga po sa binasa natin, tanging yung ating Panginoong Jesucristo lamang yung magdadala sa iyo patungo doon sa langit. Ang maganda po sa ating Diyos, kahit ano pang religion mo, kahit sino ka pa, kahit ano pang mga nakaraan mo, kahit anong karumihan pa ang ginawa mo noon, tatanggapin at mamahalin ka pa rin ng ating Diyos. So dyan na po natin makikita na lahat ng tao sa mundo na ito, lahat ng religion sa mundo na ito, tatanggapin ng ating Diyos. Basta mananampalataya ka sa ating Panginoong Jesucristo. Yun lang naman po yung gusto ng ating Diyos. Manampalataya ka sa Panginoong Jesucristo, kahit na makasalanan ka pa, at tatanggapin ka ng ating Diyos. Sabi nga po sa John chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Basahin din po natin yung Romans chapter 5 verse 8. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. So mga kapatid, napakalinaw sinasabi po ng Biblia, mahal po tayo ng ating Diyos. Yan po yung katotohanan, kahit makasalanan ka pa. So kapag nanampalataya ka sa ating Panginoong Jesucristo, doon po kayo ituturing na anak ng Diyos. Doon pa lamang po. Alam naman natin na tayong lahat ay nilikha ng Diyos at tayong lahat ay galing sa ating Diyos. Pero mga kapatid, dahil nga sa kasalanan, nalayo tayo sa ating Diyos. Kaya ang naging tatay natin, yung naging ama natin, ay si Satanas. Ngayon mga kapatid, para makabalik tayo sa ating Diyos at masama ulit tayo sa pamilya ng Diyos, kailangan manampalataya tayo sa ating Panginoong Jesucristo. Nang sa ganon, maituring tayong anak ng ating Diyos. So hindi po tayo maituturing na anak ng Diyos kung wala po si Kristo sa ating mga buhay. Basahin po natin yung Galatians chapter 3 verse 26. Dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Basahin din po natin yung John chapter 1 verse 12. Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos.
So mga kapatid, ang katotohanan na dapat malaman nyo, lahat ng tao sa mundo na ito ay mahal ng Diyos. Hindi mo kailangan ng religion para maligtas ka. Kailangan yung pananampalataya mo at relasyon mo sa ating Panginoong Hesukristo. Tandaan nyo po mga kapatid, dapat isang Diyos lamang yung ating sambahin at paniwalaan. Tanging yung Diyos lamang po na sinasabi ng Biblia. At hindi rin po yung mga Diyos-Diyosan. Alam naman po natin na ayaw ng Diyos na sumamba tayo sa iba't ibang mga Diyos. Basahin po natin yung Exodus chapter 20 verse 1 to 3. Ang lahat ng ito ay sinabi ng Diyos. Ako si Yahweh, ang iyong Diyos na naglabas sa iyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. So dito pa lamang po mga kapatid, dapat alam na natin yung paniniwalaan natin at gagawin natin. Malinaw po mga kapatid, dapat wala tayong ibang Diyos na sinasamba. At malinaw po, sinabi naman sa New Testament na tanging yung ating Panginoong Kristo lamang yung daan patungo sa Ama. Wala na pong iba. So dapat mga kapatid, yun po yung paniwalaan natin. Sa totoo lang mga kapatid, totoo na magsisimula na yung one world religion. Kaya ang nangyayari, sineset na po yung kaisipan ng mga tao sa isang paniniwala na lamang. Kaya mga kapatid, ihanda na po natin yung ating mga sarili. Kasi nga po, anytime, pwede nang lumabas yung Antikristo at simulan niya na yung one world religion. Siyempre mga kapatid, maraming mga tao ang malilinlang sa pamamagitan po ng Antikristo na yan. At siya po ay magpapakilala bilang Diyos. Kaya mga kapatid, dapat patuloy lamang po tayo magbasa ng Biblia nang sa ganon, mas malaman po natin yung katotohanan na sinasabi ng Biblia. At syempre, kung ano po yung kalooban ng Diyos para sa ating lahat.